Magandang gabi mga kapatid. Handa na ba kayo sa aking kwento? Ang pamagat ng aking kwento ay Alamat ng Bulkan Mayon.
Wow!
Wow! Alamat ng Bulkan Mayon. Nung unang panahon sa kaharian ng Bicol, mayroong isang makapangyarihang pinuno na ang pangalan ay Makusog. Mayroon siyang anak na napakagandang dalaga na ang palayaw ay Daragang Magayon. Si Magayon ay kilalang kilala kahit sa malalayong pook. Marami siyang naging manliligaw at isa na rito si Pagtuga, na isang lalaking mayaman, bantog na mandirigma, ngunit napakasama naman ang ugali pagdating sa kayamanan. Nakarating sa Katagalugan ang usap-usapan tungkol sa dalaga. Nabalitaan ito ni Ginoong Alapaap na anak ng isang lakan. Siya'y matalino, magalang at maganda ang kanyang tindig. Ito'y naglakbay patungong Bicol para mapatunayan ang kagandahan ni Daragang Magayon. May isang ilog na ayon sa iba ay madalas doon ay naliligo si Daragang Magayon. Kung kaya, siya ay matagal na nagmasid doon. Hindi nagtagal at nakita niyang naliligong mag-isa si Daragang Magayon. Ngunit sa kasamaang palad, siya ay nadulas at nahulog sa tubig. Mabilis naman na tumalon sa tubig si Alapaap upang sagipin ang dalaga. Sino ka? Tanong ng dalaga. Ano ang ginagawa mo dito? Huwag po kayong magalit. Isa po akong hamak na Tagalog na nagmula pa sa malayong lugar upang masilayan ang taglay mong kagandahan. Ibig ko sanang makasama ka habang buhay. Magalang na sabi ni Alapaap. Baka nangangarap ka? Ang nakangiting tugon ng dalaga. Hindi nagtagal ay nagkaibigan ang dalawa at nagkasundo silang magpakasal. Umuwi si Alapaap upang sunduin ang kanyang magulang. Ito'y nabalitaan ni Pagtuga, kaya gumawa siya ng paraan para hindi ito matuloy. Tinipon niya ang kanyang mga tauhan at binihag si Makusog. Sinabihan niya si Daragang Magayon na papakawalan niya lamang ito kung papayag siyang magpakasal kay Pagtuga. Para sa kanyang ama, napilitang sumama ang dalaga sa kanya.
Hindi natakot si Alapaap. Nilusob niya at ng kanyang mga tauhan para hindi matuloy ang kasal ni Daragang Magayon at ni Pagtuga. Napatay ni Alapaap si Pagtuga. Ngunit sa kasamaang palad ay tinamaan ng hindi sinasadya si Daragang Magayon. Nahagip din siya ng saksak mula sa isa sa mga tauhan ni Pagtuga. Sabay-sabay silang namatay at nilibing sila sa gitna ng malawak na bukid. Lahat ng mga kayamanan at hiyas ni Daragang Magayon ay kasama sa hukay niya, pati ang mga regalo ni Pagtuga. Pagkalipas ng ilang araw ay nagulat ang mga mamamayan sa malakas na kulog at kidlat. Kinabukasan ay nakita nila na tumaas ang pinaglibingan nila Daragang Magayon at ng dalawa niyang mangingibig. Nagkaroon ito ng magandang hugis at naging bulkan. Ayon sa pare, ang bulkan ay si Daragang Magayon. Ang maitim na usok ay ang maitim na budhi ni Pagtuga. Naroon siya para bawiin ang mga regalo na ibinigay niya kay Daragang Magayon. Ang bulkan ay pumuputok at nag-aapoy kapag naaalala niya ang kasakiman ni Pagtuga sa kayamanan. Ito naman ay payapa kapag alam niya nasa piling niya si Alapaap. Hindi naglaon ay tinawag ang bulkan ng bayan na kinatatayuan na Bulkan Mayon bilang alaala kay Daragang Magayon. Nagustuhan ba ninyo ang aking kwento?
Opo, salamat po.
Opo, salamat po. Walang anuman. O tara, magdasal na tayo at matulog.